Ako? Ako? Plane. Sawa mo na. Hindi ko kabalot. Guys! Guys! Kung pa isang. O, ikaw na lang, Clarissa. Subog na? Hmm. Video niyo, tindi. Video. Hi! <laughs> <laughs> Okay, ge <laughs> <laughs> amana? Ah, ah, yes, O, did a bug. I don't know na to do. na What's so? What's so? What's Matso! What's so? na! so? What's so? What's so? What's

nasa kanya kanya ni kung sino mataaga sya ni. Potek. Oh. Shut shut pa. Shut shut pa. Shut shut pa. Kumatso. Araw. Ano na? Huh. Ah. Swabe na ko titig ho. Mmm. Mmm. Binaboy. Binaboy yung sistema ni Muya. Ikaw na oh. Ikaw na. <laughs> ikaw, ikaw na. Oh. Oh, ikaw uh. <laughs> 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 na. 1, 2, 3. 1, na Kaya. Kaya. <laughs> <laughs> na din sa shop. Hi. Ano na lang? daw. na eh. Wala na. Wala na. Ubog na Ubog na. Suka na. Suka na. Gusto ka na? Masuka na ko ara na nagwa na gid. Eh. <laughs> okay. pa man. Not sure